Dito kami sa Novo.
Sa bayan, binabibigay ko talo talaga.
Nag-vlog sabay vlog. Lucas! Ang batang mabenta.
935.
Eto na nyo.
<laughs>
Ha? Alin?
Eto ba yon?
Oo, magkano yan?
Mahal ah.
Mahal talaga yan, gago.
Mura lang yan.
Ito.
Wala akong panjet kay mama.
Ito nga, 65, oh.
Ito, 1,000.
Akala
Pwede na ba yan?
Mm.
Mahal, 34.
ko project ni Vince.
25 na lang.
Ito na lang, oh, 25 oh, plastic lang.
Hindi yan, 29 yan. Ito, 25, oh.
Ito 25 oh.
Ay, hindi, ito nga 25 eh. 20.
Kining ina mo, ayan nga din yun eh, gago.
Ito nga 20.
Kaya na ng mama mo yun. Ayun o, 200.
200 lang binigay, may bibilin pa akong iba.
Hindi, ito lang, 20 lang.
Ang cute oh.
Ito na yung 65.
Gusto ko mag-alagang aso, bro.
Madaling masira yan.
Ha?
Aso.
Meron kami ng aso.
O, sige, dito tayo sa ano, 25.
Ano? Gusto mo kunin?
Para medyo tumagal.
Ito 40 oh.
O, sige yan, baka mamaya tumagal na tumagal. Kaya pwede yan, 40 maganda pa. Wala yan, ganyan talaga yan. Anuhin yan eh.
Mag ano ka na.
Design.
Magano?
Mag-vlog ka na, bilis.
Ang liit nito.
Sabi mo nasan tayo.
29 na lang ito, oh. Sampo to.
39.
Sabi mo nasan tayo.
Kinukuha ko nga ito.
Laruan nga ng aso yan.
Ito 70. Ito ang ganda oh.
May ganito si Chucho eh.
Nasa!
Binili.
Oh, pwede. Eh, dito yung ano, dito yung tubig, dito mag-ano ka, lagyan ng hose.
Bilang kita neto, gusto mo? <laughs>
Tapos dito ka mag-aagos ng pinggan. Tapos pwede mo baba to.
Ako kasi sa akin to yellow.
Para hindi
Ganon. <laughs> Ano to?
Gusto mo mag-shower ito.
Ito oh.
Ano ba? Magkano to?
Ewan ko, tingnan mo.
Talin sir.
70.
Dito yung bilihan ng aso, Mama Christine, oh.
Saan?
Mama Christine, ito yung kulungan ng aso. Tingnan mo. Mama Christine, tingnan mo, ito yung kulungan ng aso, oh.
Ah.
Wire.
Ito, oh, tingnan mo.
Ay, oo.
Take mo.
Asan?
Tampo.
Walang laman, inubos na.
Bumili kaya ako nito, bro.
Teflon ba to?
Bro, bili ako nito. Kulungan ni Barbie. <laughs>
Gago ni Joy. Si Joy yung hyper eh.
Sumusunod sa akin yun, si Barbie, ano eh.
Dito na lang, dito ano, wire.
Pahirapan eh.
Teflon ba to?